Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe sa aking channel, kayo po ay aking malugod na inaanyayahan na mag-subscribe. Pakiclick po yung notification bell at all para palagi po kayong updated sa aking mga videos. At paki-like and share na rin po ang anumang magustuhan sa aking mga video at may chance po kayo na mabigyan ng libreng silver jewelries.
Ini papalpun
Salamat po! Ah, kayo po ba ay mahilig sa mga alahas? Ah, lalong-lalo na po kung yan ay ginto. Well, kung uh, mahilig po kayo sa mga alahas, ay baka meron po kayong mga nasira, nayupi, naputol na mga uh, jewelries po ninyo. At uh, hindi po ninyo alam kung ano po ang inyong gagawin. May uh, short content po ako uh, kung hindi pa po ninyo napapanood. Ayan po, ayun po ay uh, isa pong hikaw na wala na pong kapares at nabili ko nga po yan sa halagang seven thousand plus lamang. At kung isasanla po ay nasa six thousand five hundred lamang. So, uh, ang ginawa ko po ay uh, pinagawa ko po yan ng isang singsing. Ano po, uh, tumitimbang po ng two point three. Uh, nung nabili ko, at uh, nung magawa po ay naging two point one na po lamang. Ah, uh, correction po, correction. Uh, tumimbang po ng three point three nung bilhin ko. At nung maipagawa ko po ay naging uh, three point one na lamang. At uh, alam po ba ninyo, mga kabarangay, na nung magawa po siya, ang sangla po niya ngayon sa kasalukuyan ay thirteen thousand five hundred na po. At pwede po itong ibenta ng fifteen thousand hanggang sixteen thousand po dahil napakaganda po ng singsing. Kaya kung kayo po ay mayroong mga sira-sirang alahas, uh, mas maigi po na ipagawa na lamang po yan ng bago.
Uh, scrap natin, patutunan natin kay Daddy. Yan po, yung pinaka-pogi at saka pinakamagaling na uh, jewelry smith dito sa lungsod po ng Angeles.
Yes po, panibago po kung ano po ang style ang gusto ninyo. At kung pipili po kayo ng style, eh, wag naman po yung maraming pasikot-sikot dahil marami po ang mababawas sa ginto kapag yan po ay niliha, nilinis at pinakinang.
Uh, pagagawa po ng singsing ito ng manugang ko, yung letter M. Pero, yan, tutunawin na ni Daddy.
At dapat din po na alam ninyo ang kilatis, okay, ng inyong alahas na ipagagawa.
Tingnan natin.
Halimbawa, eighteen K yan, twenty-two K o twenty-four o fourteen K, dapat alam po ninyo ang uh, kanyang kilatis. At lalong-lalo na dapat po ay alam din po ninyo ano ang kanyang timbang, mga kabarangay, mga ka-coiners. Yes po, napakahalaga po na alam na alam po ninyo ang kilatis at timbang nito. Uh, dahil uh, sa paggawa po kasi, pag ginawa po yan ay talagang mababawasan po ng uh, kaunting porsyento yung ating mga alahas. At siyempre dapat ay kailangan kilala nyo o, o talaga pong uh, uh, trusted, uh, mapagkakatiwalaan po ang pupuntahan po ninyong uh, goldsmith dahil napaka-importante din po yan.
Kung halimbawa po, yan po ay uh, kwintas na naputol, uh, kung yan po ay uh, weweldingin lamang, ay wag na po ninyong uh, gagawin. Uh, dahil bababa po ang uh, presyo niyan pag binenta, binenta or isinanla. Ang uh, magandang gawin po dyan ay uh, ipagawa na lamang nga po ng bago. At kung yan naman po ay uh, puputulan para hindi po siya magmukhang winelding, ya, yan po ay uh, nakabawas na rin po sa kanyang presyo dahil mababawasan po ang timbang ng inyong ginto. Napakamahal na po ng ginto ngayon mga uh, minamahal na kabarangay at kakoiners. At uh, yan po ay napakagandang investment nga po. Kapag bumili po kayo ng alahas, ang maipapayo ko lamang po ay uh, mas maigi po na subasta na lamang po muna. Dahil ang bago po ay napakamahal. Kapag sinanla mo ay parehas lamang po ng uh, value ng uh, nabili mo po sa subasta. At syempre, hindi naman agad-agad po natutubo ka dyan. Uh, pagkabili mo po kung ilang buwan lamang at uh, isasanla mo ay talaga pong luging-lugi ka. At kapag yan po ay ibebenta mo rin, ganun din po, lugi po kayo. Long investment po ang uh, ginto mga kabarangay. At yan po ay pinagugulang. Uh, hindi po instant o agad-agad ay kikita tayo dyan. Maliban po kung buy and sell po tayo. At maging maingat din po kung tayo po ay bibili ng uh, alahas. Siguraduhin po na ang ating bibilhan ay talagang uh, katiwa-tiwala po mga kabarangay. Uh, dahil napakarami po yung naglilipana na bagamat uh, yan po ay tunay na ginto, ay may halo po sa loob. Yes po, nilalagyan po nila ng pabigat sa loob. Marami na po ang nangyayaring ganyan. Kaya po ingat-ingat din po uh, kapag tayo po ay bibili ng uh, mga gintong alahas. At uh, sa kasalukuyan po, patuloy pa rin po ako namimili ng mga scrap gold at mga uh, good golds. At yan po ay nasa tamang presyo, mataas na uh, tanggap ko po o bili. Uh, kung meron po kayong binebenta, uh, i-comment lamang po sa ibaba at uh, pag-uusapan po natin mga kabarangay. At muli po ako ay uh, nag-aanyaya sa inyo na uh, kahit iba po o iba-iba yung aking mga content ay sana po patuloy po rin po ninyo akong suportahan. Uh, lalong-lalo na po itong uh, usaping uh, barangay nga po na palalim ng palalim at uh, lalo pong nagiging masalimuot. Uh, talagang ako po ay mag-a-update lagi po para sa inyo. At uh, sa susunod ko pong mga video ay akin naman pong ipapakita yung aking mga silver collections na ang iba po ay pinamimigay sa aking mga napipiling mga uh, subscribers.
At paalala din po, ano, uh, kung marami po, malalaki ang inyong ma- uh, mga alahas, ay siyempre kailangan din pong isipin yung ating safety. Uh, ako po kasi uh, kahit medyo marami po tayong alahas, uh, sinusunod ko lamang po yan sa bahay uh, pag ako po ay nag-vlog. At kapag nasa trabaho po ay uh, silver po. Puro silver po yung aking mga, mga sinusuot.
Ano yung habi mo anta?
At kung minsan naman po yung aking mga white gold na hindi naman po halata.
Ruel.
Uh, yan po ang kaibahan po ng white gold sa uh, yellow gold. Uh, sa susunod po ay aking i-content din ang uh, advantage at disadvantage po ng white kontra uh, yellow gold. At uh, pwede i-content ko din po yung aking mga collections na lumang barya. Mga pera na sa tingin po ng iba ay wala pong halaga, pero meron po palang napakataas na halaga ng mga ito. At nai-content ko na rin po yung ating mga barya na uh, ginagamit sa kasalukuyan na mayroon pong mataas na presyo na karamihan po ay hindi po alam. Yun po yung mga uh, hard to find, hard to find uh, date po na tinatawag. Uh, sampung piso po na ang taon ay two thousand seven at two thousand nine, uh, limang piso po na ang taon ay two thousand six, at piso po na Jose Rizal na ang taon po ay two thousand five. So kung uh, kayo po ay nagtitinda, nagta-tricycle driver, uh, na dumadaan po sa inyong mga kamay, araw-araw ang mga barya, ay mas maigi po na i-check po ninyo yan at uh, baka po kayo ay makachempo. Although hard to find nga po, mahirap hanapin, baka makachamba po kayo, eh bay malaking pera na po uh, para sa isang sampung piso na babayaran ng tatlong libo hanggang apat na libo. Hindi po ba? Uh, iba po talaga ang uh, uh, may alam at advance mag-isip. Kaya uh, tutok lamang po sa Coiners Ring uh, dahil dito po ay marami po kayong uh, matututunan mga kabarangay. Muli po ang aking taus-pusong pagpapasalamat po sa inyong lahat na sumusuporta, sumusubaybay po sa aking uh, channel. At uh, sa mga bashers naman po, uh, ipagpatawad po ninyo kung ako po ay nakakapagsalita ng hindi maganda. Coiners Ring.